Kayo dito na ang sahuran is one thirty lahat. Hindi. Swerte-swerte lang talaga. Swerte-swerte. Uh, nagtatanong sa atin kung magkano ba talaga ang sahuran dito. Siyempre mga kabornox, meron akong mga nakikita na one thirty daw ang sahod dito. At so what's up mga kabornox, sa nakikita nyo, ayan, naglilinis na naman tayo ng electric fan. Ito yung kaugalian namin dito pag malapit na ang snow. So kailangan namin itong balutin at linisin, alisin yung mga konting alikabok dyan sa electric fan at babalutin namin yan ng sako para hindi siya maano ng mga alikabok. Kung nakikita nyo sa gilid mga kabornox, saan yung heater? Bubuklasin na naman namin yan during uh, this coming winter season. Dahil sobrang lamig talaga dito mga kabornox, papalo ng negative thirty. Kapag, nako, sobra. Ang suot namin mga kabornox, apat. Tatlong t-shirt, isang jacket. Tapos mayroon pa kaming winter jacket niyan mga kabornox. Tapos sa paa, uh, magmimedyas kami ng makapal dahil puputok talaga yung daliri mo sa paa at sa kamay. At yan mga kabornox, uh, linis-linisan muna natin to. Pagkatapos nito, uh, lipat na naman tayo kung saan tayo i-assign ng mga kurikong dito. Yan, kung nakikita nyo yung mga dahon dyan sa labas mga kabornox, so naninilaw na, nag-change na sila ng kulay. At ngayon mga kabornox, uh, sasagutin ko lang yung uh, nagtatanong sa atin kung magkano ba talaga ang sahuran dito. Siyempre mga kabornox, meron akong mga nakikita na one thirty daw ang sahod dito. So ngayon mga kabornox, in realidad, uh, reality lang, para hindi naman mag-expect yung parents or mga pamilya natin dyan sa Pinas. I-rate lang natin to mga kabornox, no? I-rate lang natin. So mostly mga kabornox, uh, maswerte talaga yung mga uh, E P S na nakapagsahod ng one thirty or one fifty. Uh, i-rate natin yan. Siguro may mga kumpanya na ganyan, uh, ten percent lang talaga o ten percent lang. Mostly mga kabornox, minimum lang. So minsan may O T. Yung iba dyan, yung eighty percent lang is may mga O T, pero hindi katulad dyan sa iba na uh, batak sa trabaho. Yung one fifty, one forty, one thirty mga kabornox, wala na yung ano, wala na yung pahinga. Wala na yung pahinga. Uh, Sabado, Linggo, may O T yan. Tapos hindi pa eight hours yung ano nila, minsan twelve, thirteen. Kaya pumalo sila ng one thirty, one forty, linis na yan. So halimbawa mga kabornox, example dito sa trabaho namin, uh, mag-isang taon na wala kaming overtime. So yung basic salary lang talaga namin, is two million lang. Basic lang namin yan mga kabornox. two million, so i-times natin yan into zero point zero four one, minsan forty, forty-two. So nasa forty ang isang milyon, so eighty. So ngayon mga kabornox, yung eighty na yan, hindi pa yan kumpleto na matatanggap mo. Minsan sa ibang kumpanya may mga libre, libre bahay, tubig, kuryente at wifi. Sa amin dito mga kabornox is libre, tubig at saka wifi, pero may bayad kami sa bahay. Bale yung eighty thousand namin P H P is kakaltasan yan ng mga insurance dito. Almost, uh, twenty thousand mga kabornox ang makakaltas sa amin. Kaya yung linis na lang namin dito, minsan sixty, mga ganyan, sixty talaga sa amin dito. sixteen lang ang linis. Shout out sa mga katulad namin, minimum lang ang sahod. Siyempre, uh, nagpapasalamat kami dahil sa Pinas hindi mo talaga matatanggap yan. Yung pera na hindi mo kikitain yung buwan-buwan sa Pilipinas. At yan, eh, reality lang to talaga mga kabornox. Uh, baka mag-expect kayo dito na ang sahuran is one thirty lahat. Hindi. Swerte-swerte lang talaga. Swerte-swerte lang. Pero pasalamat pa rin tayo na nakapunta tayo dito. Sa amin, kontento na kami dito. Kasi minimum lang kami, hindi mo makikita yan sa Pinas, no? Yan, nasagot na natin yung katanungan na kung magkaano ba talaga, magkaano ba talaga ang sahod namin dito. So ayan, kung i-rate natin siya into one hundred percent, ten percent lang talaga ang may sahod na one thirty. Tapos yung sahod na is batak na sa kumpanya na batak na batak yan. Walang, o, ano yan, walang, walang day off. So syempre mga kabornox, isa sa iingatan natin yung katawan natin dahil uh, paano kung pumaldo yung katawan natin, diba? So katawan lang yung puhunan natin mga kabornox. At yan, para naman hindi mag-expect yung pamilya nyo dyan, yun, laki ng sahod niya, ano, one thirty pala, hindi. So surtehan lang talaga mga kabornox, surtehan lang talaga. May, may ibang E P S na napunta sa ano, sa kumpanya na batak yung trabaho, pero hindi nila kinaya yung trabaho na yun. Mas gusto pa nila yung minimum wage. Sa amin naman dito mga kabornox, kung halimbawa may O T, swerte na rin, okay na rin sa amin kasi pag isang taon na kami walang O T. Ganun lang. Uh, ano lang, uh, swerte-swerte lang talaga dito. Tapos sa libre mga kabornox, hindi lahat ng kumpanya ay libre bahay. Sa amin dito kahit minimum may bayad nga.
Ah, mostly dito, ah, sa amin talaga dito is one fifty thousand won ang bahay. Tapos nagreklamo ako. Nagreklamo ako na ibaba dahil walang overtime. Mm, marami kaming pina, ah, ba-, babayarin, pa-, padala ka pa. Ayan, kaya okay naman yung amo namin na i one hundred na lang. So yung one hundred, ah, mga five thousand, almost five thousand yan sa Pilipinas, sa Pinas. Nung one, yung one fifty is seven thousand. So ayan mga kaburnoks, sana nali-, ah, linawan kayo kung ano ba talaga or yung sahuran dito sa South Korea. Swertihan lang mga kaburnoks, swertihan lang. Kaya swerte na makarating tayo dito kahit minimum lang talaga. Kaya aral lang kayo mabuti. Di natin makikita yan sa Pinas.